Sa Filipos, anong disposisyon ng puso ang iniuutos ni Pablo para sundan ng mga mananampalataya? Isipin ang loob ni Kristo Jesus, ang isip ni Kristo. Paano naging matamis ang mapait na tubig sa Mara? Ipinatawag ng Diyos ang isang partikular na punong kahoy at itinapon ito sa tubig. Ano ang pangalawang sakuna na dinala kay Job ng Satanas? Masakit na karamdaman sa kanyang katawan, sakit sa laman. Saan sila nagpunta ng pangunahan ni Jehoram ang mga karwahe upang lusubin ang Edom? Sela. Bakit nabigo ang pagtatangka ni Jehoshaphat na magpadala ng mga barko para kumuha ng ginto mula Ophir? Dahil nakipagsanib puwersa siya kay Ahaziah, isang masamang hari.